Ayan. Na, limpyo na imong balay.
Pabalik ka gani patabang ha.
Wa dai dito nagtago sa kwan gawas. Oh, Nana nana.
Hadlok tug ko ano. Aw na na.
Kaya kung ina naman ni to. So limpyo na iyang balay, guys, kay kuan naay kababalaghan nga gihimo si Ate Esther sa iyang balay.
Kaon na to kaon. <laughs> Ginoo.
Akong gipa limpyuhan ni Ate Nina kay naay kababalaghan nga gihimo. Humot kayo, baho kayo sa tanan ang kabalaghan nga gihimo ni Ate Esther. <laughs> May galing kay na Ate Nina. O kuwari, kubiraring house. May na lang makatabang-tabang ka. Ni host. Gunite rin tumoy. <laughs> Ma, paghukad ya, ma.
Okay kanon.
Oh, luto na na oy.
Okay pagkuan.
<laughs> Na, at least na limpyo na. Kay unya na so dire. Og mauga na ni.
Amo gani na siya pagkatugas sa tao.
<laughs> Okay.
Ay blood man. Uy, dami hapas.
Naabot amo ka sod. Ayan. Mao na ni ron. Atong ato na ning gipakuan. Makatrabaho ba ka ugma nin?
Ha?
Ugma trabaho pa ba? Ugma no di na.
Wa naman si. Oh, makatakuan ko man oy kay.
Kana akong palabahan nimo nin?
Hay man.
Kana yang kasta na yang bedsit. Tanan ako ning palimpyuhan ni diri ay tanan.
Kato sa giyang kuan oh.
Palimpyuhan ni tanan.
Brasan to giyang.
Kana ang iyang kuan higdaanan kay hugaw na.
Na. Kabalik sa inyo.
Oo.
Grabe na ba mo tubag? Na, mutubag
Mo tubag oy. Agar, agar, sa agar.
Ang iyang plato mo no?
Oy ate, sa hugasi sa imong plato dire. Sabuni. Kay mga unta.
Wala na tiwasa gisugo na siya
Ara ara, oh, sabuni na, sabuni. Oh.
Nasa ko. Nagana ba no?
So dito ha. Ayo na pag ay na pag binuang ate. Sa sunod ba mananghid magsulti kung nasira ang CR para makuan kay nawa ang mangyawi. Asa dito nabutang nimong yawi dito, nagungot man to sa CR. Sa haim dapit nabutang nimo. Ngano nalak man to? Kung malak ang CR, mingon ka nga ko nga kuan nalak ang CR para makintaan na tong pagi nga maabli. Di kay diretso ra ka pabuhot, di tanawa. Nanimaho ng kuan imong sala. No. Sa sunod ha, magsulti ha. Nako ha. Magsulti sa ako nga nasira ang wana wa ugma ako nang tangtangon ang lock sa imong CR. No. Para di na na masira. Ano? Para di na ka magpabuhot di sa sala, nagpabuhot mo ka ganina sa sala.